Hello, hello mga kabuk! Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan. So, welcome again to my channel! So, ngayong araw na ito mga kabuk ay kami po ay pupunta uli doon sa aming niyugan dahil last punta ko doon ay nagbabalat po sila ng niyog. So, ating pong titingnan kung ano na po ang kaganapan doon mga kabuk. So, bago ang lahat ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng mga friends ko dyan na laging sumusuporta at nanonood sa aking mga video at lalong-lalo na po sa lahat ng mga OFW dyan. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At mag-ingat po kayo palagi dyan sa inyong trabaho dahil sobrang layo po ninyo. Thank you, thank you rin po. At sa lahat ng mga silent viewers dyan na nanonood sa aking video, maraming salamat din po dahil naging bahagi po kayo sa aking YouTube channel. So, ikaw po, ikaw yan, ikaw po ang nanonood ngayon sa aking video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, comment down below at huwag na rin pong kalimutang paki-click ang notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video mga kabuk. Yan, thank you, thank you so much po. Tara, let's go mga kabuk. So, ayan mga kabuk, andito na po tayo. Ito yung kaganapan dito mga kabuk. Ayan, yung dito na ano, kupra ay sinisilid na po dito sa sako. Ayan. So, hindi pa po tapos. Yan, meron pang hindi pa nasilid sa sako. So, dito po banda na ano mga kabuk, itong unang tapahan namin. So, ayan, nag-uuling na po sila dyan. Tingnan natin titingnan. So, ayan na po oh, mga kabuk. Ayan, sobrang init. Ganito po sa aming bukid mga kabuk pag nagkukupra, ayan oh. Pag nag-uuling. Doon sa ibabaw po mga kabuk, hindi po drum ang ginagamit. Nagbutas po sila sa lupa. Sa lupa po nila nilalagay yung mga ano, inuuling nila. Ayan yun mga kabuk, nagliliyab na yung ano, uling nila.
Tao gani nga butong dali naman.
Yan, nilalagyan ng asawa ko ng ano. Bao ba sa Tagalog yung bagol?
Mm.
Di man ka mo palit og drum nga plastic ano?
Yan man.
Baligya si Bilin.
Si
Si Bilin 15 basta lagi.
Baligya raw niya? Iba kumpanya ito eh. Wala.
Wala ba?
Dapli na ka, dapli nga init.
Wala na lang kita.
Masyadong malamig.
Ayan, sobrang usok na siya mga kabuk. Wala na yung ano, apoy <laughs> na nagliliyab.
So ayan mga kabuk, nilagay na po nila sa sako ang mga naluto na nga kopra. Yan si Junel at saka yung asawa ko. Tumulong siya sa paglagay dahil marami po yung ilalagay sa sako mga kabuk. Tsaka lutong-luto na po talaga yung ano, tingnan nyo po mga kabuk yung kopra na yan. Ayan. So ready na po talaga yung ibebenta. So bago mo natin ibenta yan mga kabuk, kailangan talaga yan ilubukin para mabigat yung ganyan mga kabuk, para mabigat yung isang sako. Para hindi tayo lugi sa pagkuha niyan. Dahil bawat sako ay may bayad po yan mga kabuk pag kinukuha na. Pag sa bayan po kami nagbebenta, may bayad po, may ano sa kumbaga may pamasahe kung sa Bisaya pa ba nga mga kabuk. Ayan, nilulubok na ng asawa ko. Tinutulungan namin si Junil na ilagay lahat sa sako yung mga kopra. At yon, si Junil na naman ang nagdikdik ng kopra o naglubok ba ang tawag dyan sa inyong mga kabuk. Ganyan din tawag sa amin. Kailangan talaga mga kabuk malakas yung braso mo dyan dahil mahirap po talaga kung mahina. Ayan o, tingnan nyo po. Kailangan talaga diinan mo para magiging siksik sa ilalim yung mga kopra. So talagang marami ka pong pagdaadaanan bago maibenta yung kopra mga kabuk. At syempre tumulong na rin ako mga kabuk sa paglagay sa sako yung mga kopra. Ganito talaga dito sa probinsya mga kabuk, pag lalo na't pandito kayo sa bukid, may kuprahan kayo. So talagang nakaka-enjoy din naman po.
So, andito pa tayo sa unang tapahan. Maya-maya ay tayo pupunta doon sa ibabang bahagi, yung pangalawang tapahan namin. Sinandun sila Mr. Jojo at si Inting. So, pagkatapos nito ay kakain muna kami mga kabuk. Dahil nagugutom na rin kami.
Tingnan natin mga kabuk ng ulam. So, ito yung ulam lamak kabuk, oh. Ulo ng karning baboy.
Tani, Hagbay og napasmo san, wa na nangapasmo na ta.
Yan, pinakuha namin kanina umaga ni Mr. Jojo sa bayan.
Pag-usaw na to kamping-amping san.
Yan, ito lang ulam nila. Ito naman ay gagawing parang humba ata.
Ay, tabian oh.
Ay, hindi ko alam.
Gaw, giday mo butanay gaw ni Inting.
Mainit.
Ay, Inting.
Yan, tingnan natin. Hindi pa to luto mga kabuk.
Kan.
So, ililipat daw to.
Imo idugmok no. Ka, awa.
So, hindi pa, tingnan niyo po. Hindi pa luto. Lutuin pa ito mga kabuk. Gagawing humba. So, ayan mga kabuk. Ito yung ulam namin. Pritong isda at saka nilagang baboy. Yan.
Nilagang Didi.
Yan yung asawa ko. Nauna nang kumain.
Tulo ko eh.
Nagutom na pala siya. So, kakain na ako mga kabuk.
Kain mga kabok.
Kain daw po mga kabuk. Ayan.
Kain.
So, kain na tayo.
Iya ko.
Kain mga kabok.
Kain daw po.
Mata ko duya na ne.
La siga. Sigaon sana.
Kain na tayo, no?
Ayo dong, anaan diara ka dong. Hagbo na.
<laughs> Kain tayo. Ano ba? Ano na?
Baso na na.
Ay ba?
Kain dyan dyan oh.
Nakaabot pa jud ta sa ilang kon, oh. Sudaan.
One monkey dumpy dumpy. Mama ko. Doctor said, bilang ka tatlo, tago ka tayo.
Ah, hawgam kami ko ah.
One little monkey, dumpy dumpy.
Ah. Hawdam kanta kain kain ay.
One little monkey, dumpy dumpy.
<laughs>
Abot ang sa taberwar eh.
No. Doctor said, bilang tatlo, tago ka
Abot ang sa taberwar.
Gamay ra ba na oy?
tayo.
Nang kabitaw.
Rabaw batutin.
Nang sa kamutis bantang.
Meow.
One little monkey, dumpy dumpy. I'm a
Hindi, lagi ni ano sa
Burn out, uy, ganiya pa ang burn out.
Holiday ni.
Kanina pa ang burn out, kaya hindi ako nakapag-support. Kaya andito ako sa bukid ngayon mga kabuk dahil burn out ngayon dito sa amin.
So ayan po mga kabuk, kumakain na po si Inting at saka si Mr. Jojo. Ayan si Inting Kabisuti. <laughs>
Po ng bata na ron.
Sugat.
Ah, matuli ko na hait kutsilyo na ko. Karon mo tulion.
One little monkey,
Gasa ni mo nang
So pagkatapos kumain mga kabuk, ayan, balik trabaho na uli. Ayan po si Saldi ay maghakot po siya ng mga biyak na niyog mga kabuk doon sa ibabaw.
na dyan oh, eh. Ini ko mo kuha mo.
monkey,
Damki damki. Ayo dong.
Maulan po mga kabuk. Ayan, ulan po talaga dito eh. Umbon na.
Bula.